Hi guys, good morning. Maligo tani ay among balay. Dadalhin ko kayo doon sa liguanan namin na original, sobrang layo. <laughs>
Kilo
Dadalhin ko kayo doon.
one twenty ang kilo sa atong budling diri madam.
Ang ingay ng nagtitinda ng isda.
Ang wala dalon diha sa unan sinyas lang no, mintras diha ba doon natay tamban no.
Ah.
Ah, tamban one hundred ang kilo.
Na. Nay namaligya og Nay namaligya og tamban.
Ah, one hundred ang kilo sa atong tamban diri madam, ug tay budli no. Ah, budli no, one twenty ang
Na, nay namaligya og tamban. Mega love shout out kuya.
kilo sa atong budli diri madam, ug ginabot tay tamban one hundred ang kilo.
<laughs> Ah, di ba? Nami dire. Na super foggy pa. Super foggy. Foggy. Ah, di ba? Magbakta sa ta. Grabe super kay kapagi ba? Foggy. Eh. Mm. Sila dito. Ah. Ah. Di ba? Maglakad kami. Ilang minutes na? One minute and nineteen seconds. Nandito pa kami sa bahay. <laughs> Mm. Patayin ko muna. Stop ko muna kasi may sounds. Ah, hindi na yata maano, marinig. Kasi walang, pupunta kami doon sa original na liguan namin kasi walang, walang tubig dyan sa malapit. Yung dito lang banda na ano, kuha na namin ng tubig, walang, wala siyang tubig. Kaya, doon kami sa original na kuha na namin ng tubig talaga doon sa malayong malayo. Uban-uban, uban-uban, uban-uban. Hoy. Tapos, tapos. Kadaghan kayo sa kuano, biyabas. Ayan. Gipapatag man diri nong. Unsa ni nong? Diri ta ginong? Dito kami daan sa may basketballan. Ayan. Dito ang aming daanan. <sighs> Nalagi ko andi anong motor.
<sighs> Yeah, di ba? Ito lang talaga yung daanan namin, original na daanan. Uh, daanan lang ng kalabaw. Oh. Hmm, ito lagi yung dadaanan. Agay, agay, agay. Dadaanan namin, dadaanan lang ng kalabaw. Agay! Natugsok sa kita. Alam niyo ba to? Baliw. Kasi nanunusok kahit hindi mo inaano. Eh.
Baliw na baliw talaga ang baliw.
<laughs> Ayan yun, oh. Baliw. Kasi nanunusok kahit hindi inaano, baliw.
Baliw na baliw talaga ang baliw.
Sos, pila ko katuig nung adesir ko nakabalik din eh, nung last na to, two thousand eighteen din.
Oh, ay kabalaka kada adlaw na ka mo diri.
Last ako nakapunta dito, two thousand eighteen pa. Hindi pa ako nakaalis, gali. Oh, papuntang, ano, papuntang Qatar.
Wadab.
Ngayon, nakabalik uli kasi walang tubig. Ayan. So, sabi ko, kinsa.
Ay kasugat kinsa na.
<laughs> Ba't kinsa na?
Napay daan diha dong? Magihan doron maligo.
Ah.
Oh, nay agas ito aw nay gripo. Marga po sa una.
Aw, katog yapong sus, wala lang taragdag baldi nong. Ay, kabaw, kabaw. Katambok sa ilang kabaw. Asa mo magkuan, patunaan? Aw, mao di ay, grabe katambok sa ilang kabaw. Among kabaw ni Wang.
Ito na balik mo gusto ba?
Asa man to dapit no? <laughs> Nakadomdom ko diha sa una ba nagdagandagan ta kay naitambubuan diha sa nangka. No? Na.
Mga three hours makabot na ta.
<laughs> Three hours. Three hours bago makarating doon sa ano. Kukuha na namin ng tubig.
Dulo ng walang hanggan.
<laughs> Nasa dulo na walang hanggan daw. Woo! Ginoo ko! Sobrang layo. Oh, naka six minutes na. Hindi pa kami kalahati na siguro. Nangalahati na or malapit na, no? Malapit na, no?
Malapit nang maduol.
Malapit na kaming maduol daw. Diri nong no? No? Diri. Gay. Na, tignan niyo yung daanan, no? Ah, di ba? May tour guide. Ah. Ito yung original talaga nila na igiban dati pa. Since maliit kayo nong, no? Since nagkamulat ng mata. <laughs> Aga, nagkamulat ng mata. Since nagkamulat ng isip, dito talaga yung ano, agay, agay, agay. Original na igiban nila ng tubig. Ito talaga siya. Matirik pa, madulas pa. Diba? Pag umuulan dito, madudulas ka talaga. Kasi maano yung ano nila, oh. Ito yun talaga yung, oh. Mm. Sumama pa yung aso namin. Sobrang tirik dito. Oh. Mm, ito yung madaanan mo. May mga damo-damong matutulis. Ayan. Ito talaga yung ano namin. Ito talaga yung daanan namin. Oh. Super. Ito yung dala ko. Baldi, timba. Oh, ang dulas. Okay, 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 okay. Ah, diba? Mm, ayan yung daanan. So, ah, ano? Kadanlog kaayo nung. Nay. Oh, naku po. Lapit na nung, no? Na, unsaon day pagsubay sa mga hose anay no nga. Libo naman day ni. Oh. Hoy, si Tayang kay wala nakasunod. Na. Libon. Ah, asan? Dire? <laughs> Sa man ni? Hoy, saan na tayo banda? <laughs> Ambot. Hoy, Ginoo ko. Nag-ano-ano na kami dito kung saan na kami nakaraan-daan-daan, nakadaan-daan. Okay. Tama lagi naghapak-hapak. Pa, sige, paandar na nung.
Oh, grabe. Oh, tingnan niyo yung daanan. Sige, ito yung anuhan namin, igiban. Tingnan niyo naman. Oh, gaano, gaano, gaano ka. Sobrang dami ng kahoy. Na, yay! My God, nakakagulat. Nag-andar lagi, pero hinay nong. Sus Maria Josep. ten minutes bago ka makarating dito. Nandito na kami finally. Pero ten, uh, ten minutes bago kami nakarating dito. Oh, ito yon. Ito yung igigiba namin. Ha? Wala man siya ikuan. Ila na. Overflow ang tangki nila. Spikas. Yay! Nakakatakot man oy. Pag nadulas ang cellphone tapon. Ay. Hmm, ito talaga yung ano namin. Ito yung source. Oh, ito yung source ng ano namin. Kaya lang hindi siya nakaano. Na ano nangyari doon? Naunsa no? Ito yung ito yung source ng ano, ah, ba sige ayo na. Ito yung source ng tubig namin. Hindi nakaakyat doon yung tubig. Hindi nakaakyat doon yung tubig kaya wala kaming tubig. Yan. Na, di ka daog. <laughs> Ganyan pag nagano, pag oh, oh. Ganyan. Ito yung source ng tubig namin yan. Kaya lang, wala siyang tubig doon. Iwan ko anong nangyari. May problema dito sa tangke. Kaya ganon. Kaya dito na lang kami. Hala ka nung kagsagbot ba dahil diri? Ito yung ano ko namin. Ay, Ginoo. Ha? Hala na. Gibuhatan na lagi ngani nung wala pa man atong niagi. Wow. Wala pa ba nga na atong nianhita nong? Ay, naana di ay. Nimabaw lagi, law man ni kaayo. Nong. Nimabaw. Yan na. Ito na, nandito na kami. Ayan, maraming tubig. Yan, yung tubig namin. Ito talaga yung tubig namin nandito sa bundok. Dito. Tingnan niyo. Ito yung main na tubig namin. Wow, twelve hours. Ito yung main. Tingnan niyo naman kung gaano ka, ano, maraming kahoy-kahoy. Ito talaga yung main namin na ano.
Oh, di ba? Alam nyo na kung gaano kahirap dito sa amin magkaroon ng tubig. Kumuha ng tubig, sobrang hirap. Thanks for watching, guys! Yan. Sobrang hirap dito sa amin kumuha ng tubig. Thanks for watching, guys. See you in my next vlog! Amping! Bye!